Ayan mga kalingap, andito na kami sa lugar kung saan manunumpa ng pagka-British si Ka Nholy. Ayan, excited na tayo. Mainit. Ayan si Mama Helen. Ayan. Tagal, ang dami, ang dami kong kasabay na magbi-British. Ayan sila, oh, mga kasabay ko nasa likod, naka, nakaupo sila.
Ang lakas ng ano.
So marami pala kami rito. Ayan. Mga kalingap, hindi ko alam kung ano yung nararamdaman ko. Yung, <laughs> yung bumibilis yung tibok ng aking puso. <laughs> Ah, hindi, hindi raw natulog.
Hindi ka natulog eh.
Hindi natulog or excited. Ah. <clears throat> Tapos pagkatapos nito, kukuha na tayo ng passport. Ayan. Nakakakabang, nakakakabang masaya.
Pwede na kami, pwede na kami mag-travel. Pwede na.
Pwede na kami mag-travel kahit saan.
Pwede na kami mag,
Kulang na lang ng ganito.
pwede na lang kami mag-honeymoon.
<laughs> Madali nang lumabas si Ka Nholy Vlog. Ha? Wala nang uh, question-question pa. Kasi dati, pagka kami nagbabakasyon ng Pilipinas, pagbalik ko rito, uh, iba yung linya ko. <laughs> Hindi yung pagpasok mo ng uh, Heathrow o ng London, U K, uh, yung passport mo itatap mo lang doon sa, sa immigration. Pero dahil ako hindi pa British, dumadaan ako doon sa ano, sa mahabang pila doon sa kailangan pa rin may nagcha-check ng aking passport, uh, yung officer na immigration officer.
Mahabang pila.
So ngayon, dire-diretso na. Ayan, kaya at pati pagka yung lalabas mamamasyal dito sa part ng Europe, kahit saan, saan dito, hindi na ako kukuha ng visa. Kaya pwede kahit saan kami pumunta. Kulang na lang talaga yung ganyan. Sabi ten thirty, nagmamadali pa naman ako, kinakabahan na malate. Mag eleven na. Ayan na, may sinasabi na.
Ibir Alina Al-Sharbaji. Williams Benjamin. Do we have Felice Kaya?
Upo muna kami. Yung nagmamadali ka, takot kang malate. Pagkatapos maghihintay ka rin pala ng matagal. Ano to? Nasa Pilipinas na ba ako? <laughs> Na, nasa Pilipinas na ba ako? Diba ganun? Ang tagal magsimula. Ayan, upo muna kami. Dito muna kami tambay. Ayan, no? Para ka lang nanonood ng basketball. Kaya lang, wala naglalaro. Walang players. Siguro nakatulog ako isang oras lang. Grabe. Galing pa akong pang night. Trabaho pa ako. Ah, hindi na. Pagdating ng bahay, sinubukan matulog, hindi naman makatulog. Dahil excited. Ay, grabe si Kanole, nakakurbata. Eh di wow. <laughs> Nakakapo, nakakapogi talaga pagka ganito. <laughs> Nak, di ba? Mami, para tayong nasa ano, nasa, para ka tayong anchor ng A B S C B N. Mamaya, ayan, itatawagin na.
Order দিয়া আসবো।
Dimche Nikolov, Majid Othman,
তারা মা use করে না।
Ha.
Amina Rubai.
Mami,
Do we have Christina Sidiva? Ah, I didn't register you in.
nakakagay.
Did you come to my desk to register? Did you show me your invitation email? No, you didn't show me it. Okay, that's fine. Just stay here. Okay, the photo. So.
Alessio Modesta coraggioso. Nonino si Daddy. Thank you. Thank you.
Guys, okay na. Mga kalingap, okay na po. British na tayo. May certificate na tayo, guys. Ayan, ang dami ng tao rito. Binidyo mo? Yes, okay. Let's go to. Huwag na tayong picture doon.
May picture ka na. Kunin mo na yung ano.
Oo. Ayan na. Huwag na tayo picture.
Kunin mo na yung picture.
Yes. Ayan, picture tayo. And then, wow, guys. Ayan, ganda, oh. <laughs> Thank you so much.
It's falling. Say hi, Mommy. Thank you, Lord.
Hi! Thank you.
Okay. Ayos na.
Done!
Done na. Ah, may certificate na. Passport na lang. Mag-a-apply na lang po tayo ng British passport. Wow, si Mami. Si Mama Helen may asawa ng British.
Mm.
Oh, pero wala pa rin pagbabago yung height. Pandak pa rin. <laughs> Saan tayo, Mami, ngayon? Ah.
Siyempre, kakainin mo ko.
Wow! Maglilibre raw si Ka Nholy Vlog. Saan dito? Ayun. Ayan, oh. <laughs> Ah, ah.
Tara, doon tayo. So, ayun. Oh.
Hanap tayo dyan pagkain. Ayaw ko sa Itso.
Ayun.
Itsura ba naman? <laughs> Ayaw ko sa Itso. May pagkain, may restaurant dito pangalan Itso. Eh ba naman eh, Itsura. <laughs> Okay. Let's go. Yan. Lakad-lakad tayo. Ang ganda. Ay, dito nga pala ang uh, pinagkokonsertan ng uh, pag maraming ayan. Andito ngayon tayo sa My Arena Wembley. Yan, diyan kami pumunta nung nanood kami ng uh, concert ng o yun nagpunta ang ASAP. Diyan po. Marami diyang ginaganap kasi medyo malaki yan. At babalik daw ata ang ASAP. Hindi lang po namin alam kung makakapanood kami.
Oo.
Ayan. At dito, ayan. Pakikita ko sa inyo. Ayan po sa likod ko ang malaking, ayan yung makikita nyo yung arkong yan. Ayan ang Wembley. Wembley Stadium. Diyan sa likod ko. So, kami ni Mama Helen, ayan oh. Ayan, pag manonood kayo. Saan kami na makakainan ni Mama Helen? Saan tayo kakain? Or doon. Ay, punta tayo sa ano? Ay, tara. Andito na rin lang tayo. Punta tayo dyan sa outlet.
May kainan ba dyan?
Guys, ayan oh. Actually, wala pa po ako talagang tulog. Kaya, grabe. Pero hindi pa naman ako inaantok.
Saka hindi ka naman magda-drive.
Oh. Yun lang, hahanap kami ng kakainan kasi anniversary! Happy anniversary!
twenty years na na. twenty-eight years, nagtitiis.
twenty-eight years na po ako nakabilanggo. Alam nyo, ah,
Saan ba? Ito dito.
Noon po ako napangasa, ang istorya po nito, nung napanga, ito, ah. Ang istorya po nito, nung ako ay napangasawa ko si Mama Helen, kinausap po ako ng tatay nito na ayun nga, pag hindi ko raw pinakasalan si Mama Helen, ipakukulong ako.
Mahiya.
Makukulong daw po ako ng six years pag hindi ko pinanagutan si Mama Helen.
Oh, grabe siya.
Six years po akong makukulong. At ngayon po kami ni Mama Helen ay twenty-eight years nang nagsasama. Kung ako po ay pumayag na makulong noon ng six years, nakalaya na sana ako.
Mahiya.
<laughs> Ngayon po, twenty-eight years pa rin po akong nakabalanggo. <laughs>
Ako.
twenty-eight years ako nakabalanggo kay Mama Helen.
Artista yan.
<laughs> Lakad-lakad kami rito.
Madala yung bunso ko.
Ayan na. Outlet. Oh. Uh, pero mahal dito. Mas maganda pumunta doon sa ano. Kaya sa kasi ano, ganda. Ayan guys. Maganda rito. Ito ang uh, Wembley Outlet. Ayan. Yan, umakyat na kami. Ay, sa taas pa. Taas pa pala. Ito pang girl, pang babae. Wala pa babae. Sa taas. Mm. Ayan. Kain tayo mga kalingap. Mm. Ayan ang pagkain dito. Ang masarap na pagkain sa lutong manok dito. Sikat na sikat po rito itong Nando's na ito. Lahat na iba't ibang lahi rito. Paborito itong Nando's.
Thank you.
Gutom na.
Tara, kain tayo.
Ayun po.
Anghang. Manghang.
Hindi naman.
Yes. Yan. Grocery. Uwi na kami. Calvin. Super dry. Super dry. Ito siguro, ah. Ayan, oh, drop point ata ito, ah.
Sakit na nga sa
Ha. Antay kami ng uh, Uber o Grab. Dito kami. Hindi kami nagsasakyan. Mahirap maghanap ng uh, parkingan.
parking.
Eh, baka malit ako. Mainam na yung pag uh, Uber na lang.
Malamig!
Mahangin. Maganda ang init ng araw pero humahangin, malamig. Nandyan kami oh, dyan likod lang. Ayan, nakikita nyo yung parang arko na yon. Ayun, ayun, arko. Ayan sa area ko. Ayan. Yan yung laruan, yung sikat na mga ano, ah, football. Laruan yan ng football. Yan, yan. Sa Wembley Stadium. Nalaglag yung aking ano. Tagal, ilang minutes pa, mami? Anong plate number?
Ang linis dito ng karsada, oh, kita nyo. Walang uh, dito sa yun. Sa mga nagmamahal po sa ating channel na Ka Nholy Vlog, maraming maraming salamat po sa inyo sa walang sawang pagsuporta. Ayan. Uh, suportahan nyo rin po itong mga ganitong vlog ko. Ano, panoorin nyo pa rin po.